Magandang araw po. Ako si Christian Espeleta at ngayong araw tatalakayin ko ang isang napakainit na issue. Dapat na nga bang alisin ang mga batas na nagbabawal ng tradisyonal na pagdidisiplina sa mga bata tulad ng pamamalo sa magulang or guro? Sa aking opinyon, hindi dapat alisin ang mga batas na ito. Ang dahilan ay simple. May mas mabisa at mas makataong paraan ng pagdisiplina kaysa sa pananakit. Si Jose Rizal at kanyang pamilya ay pinalaki sa disiplina at ito ang tumulong sa kanya upang maging mahusay at makabayan. Ngunit, ang disiplina ay hindi nangangahulugan na kailangan itong idaan sa pananakit. Halimbawa, noong elementary ako, may guro kami na mahigpit. Hindi siya nananakit pero malinaw sa kanyang rules: kung hindi ka gagawa ng assignment, kailangan mong humarap at ipaliwanag kung bakit di mo ito nagawa. Dahil doon, natuto akong maging responsable at hindi na nagpabaya sa aking pag-aaral or sa mga activities na aking ginagawa. Kung ikukumpara ko naman, may nakilala akong pinalaki sa pamamalo. Oo, sumusunod siya sa mga utos or sa mga pinagbabawal ng magulang niya at alam niya ang tama at mali. Sumusunod siya lagi at natatakot. At pagdating ng tamang panahon, nagiging rebelde siya. Ah, maraming salamat po at sana ay nakapagbigay ito ng linaw tungkol sa issue ng disiplina sa kabataan.